Hello Katita and welcome back to my channel. For today's video, tara gala na naman tayo. At dahil sa sobrang init, pupunta tayo sa falls ngayon. Tara, biyahe-biyahe muna tayo, panandalian lang po. At sobrang mahaba po ang ating biyahe ngayon. At syempre, excited ako makapunta sa lugar na yon dahil uh, first time ko talagang makapunta doon. Grabe, ewan ko ba, sa katagal-tagalan ko dito, eh, ngayon lang ako nakagala ng ganito. Eh, syempre may work po tayo, kaya yun nga nga ngayon dahil wala po tayong trabaho, sulitin natin yung gala natin to the max. At sobra, kahit sobrang init, doon na tayo magpapalamig. Yun na nga, papunta na po kami doon sa Taytay Falls. Ganito pala yung daanan nila. Sobrang hirap, lubak-lubak pa. At ayun na nga, nagpapakita kasi sa atin yung kasama natin na nasira daw yung gilid ng motor niya. Ayun, natutuwa kami ni husband. At yun na nga, malapit-lapit na rin kami doon sa pupuntahan namin. Yun daw po yung Taytay Falls. Wow, sa pangalan pa lang na, parang nakaka-relax. Natatanggal yung stress natin sa trabaho, sa bahay, at kung sa ating buhay may stress tayo, matatanggal po. Well, finally, nandito na po kami sa aming pupuntahan. At itong mga bagets na to, nagtatanong kung ano ba to, vlog ba or whatever. So yun nga, sinasabi ko, oo nga, magba-vlog tayo, malay mo mag-viral tayo ngayon. So yun na nga, ang kulit-kulit ng asawa ko, gusto daw bumili ng tsinelas. Oh my God! Sana nagdala na lang kami kaysa bumili pa. Nako, naghahanap ng tindahan. Alam nyo ba kung bakit? Gusto daw nilang mag-chill-chill at bumili ng, mm, alam nyo na yan ha. At yun na nga, at sobrang uh, excited. Akala ko malapit lang, yun pala medyo malayo. Maglalakad pa, yun yung dalawa oh. Naghihingi pa sila ng pera. So ayun na nga, nakahingi na sila ng pera sa amin, no? At may bibilhin daw sila. Ewan ko kung ano bibilhin nila. Pero for sure, bibili din kami ng aming pagkain kahit uh, tingi-tingi man lang yan na pagkain, at least meron. Ayun na nga, bumaba na po kami. Nandito pala sa baba yung falls. My God, medyo malayo pa po yung lakbayin natin. Ayan po yung mga bagets. Panay picture to the max. At nakatingin, nagpa-hi-hi pa tong babageta na to. At yun na nga, oh, palababa na kami. Oh, tanong-tanong pa, ano, ano yung tanong? Sige, mauna na ako sa baba ha. So ayun na nga, sobrang ganda po ng view natin dito sa baba. Napakaganda. Tingnan nyo, oh. Fresh ang hangin at natatanggal yung stress natin dito ng bonggang-bongga. So ayun na nga, akala ko dito na lang sa malapit. Yun pala, maglalakad pa kami ng malayo.
Hanging bridge, mama.
Tara, punta tayo mamaya, ma.
Oo nga, meron pa ba? Mamaya.
May picture tayo dun dati. Takot ako dun ba? People change.
Talaga mamaya. Kaya pala kasabay na rin natin sila sir mamaya pagbalik.
Kaya,
Puro mga Santa Rosa.
kaya nga, ma, para marami tayo, no?
<laughs>
Saya nun.
Pangit ang mukha eh. O, yan.
Uy, baka mamaya mag-swimming ka agad ah.
Oo nga, natatandaan ko na.
Eh, dito dito, parang bumabaw na. Diba malalim ko dati na?
Ganyan lang yung dati, ma.
Basta ang alam ko lang twenty pesos nun.
Magkano na ba ngayon?
Kwento.
Mahal?
fifty na.
Hello.
Ano ba ito?
Ulap.
Naulan ba, ma?
Mm.
Bawal daw maglangoy dito.
Ang ng tubig dito, no? Ilog ba ito, ma? Ilog siya, di ba?
Sabi kaligo.
Unang paglabas. Pwede. Ayun yung house.
Saan?
Yun ata yun, hindi ko ba maalala.
Ayan.
Dito tayo, ma?
Saan?
Sa unahan pa po. Andun yung falls eh.
Lam.
She calls me day and night. I'm sorry, girl, you just don't make me feel right. I never meant to make you cry, you were right. Just leave me be, I'm not gonna put up a fight. And every time you wake up feeling worse and then you check the time. It's never what it feels like, just throw me a dime. If everything was good, then you would feel alive.
If everything was good, then you would feel alive. Everything was good, then you would feel alive. If everything was good.
So, ayun na nga, pauwi na kami at ito, nag-enjoy, pagod, sobra. Diba, be?
Hmm.
Diba, be?
Yeah. Yung gasolina natin, ah, two hundred eighty. Balikan na soba-soba.
Opo. Tama yun. Um, buong araw, pagod at saka enjoy naman. Ayan.
Hmm, ito pala kung paglabas. No? Bawal daw alak, be. Ha?
Mm. Oh, bawal nga alak, di ba?
Pero, pero naging
Kaya kaila, hindi bawal alak kung nasa, ano, nasa
basta, battle.
barrel, barrel.
Ano ba, ang galing nito, no?
Purya buyag, purya buyag.
Buti hindi, buti, hindi, buti nga kamo hindi bumabagsak din.
Norman, purya buyag. Ito po yung nasa baba. Napakaganda.
Hindi bumabagsak.
Ayan, oh.
May tunog dun doon.
Mm.
Hmm.
So, na, ano, naalala ko yung nasa probinsya namin. Ganito din.